Mga katrops, welcome back ulit ka sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagbabalik ng ating kababayan na si Jordan Clarkson sa Utah Jazz. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron nga na po agad advantage ang Los Angeles Lakers sa kanilang Christmas game special kontra sa Boston Celtics. Pagkatapos nga po ng matagal-tagal na pagkawala ng ating kababayan na si Jordan Clarkson sa lineup ng Utah Jazz, bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang hamstring ay sa wakas, pinayagan na nga po siyang makapaglaro sa kanilang game noong nakaraang araw laban sa Toronto Raptors, kung saan siya lang naman nga po nagbigay ng panalo sa kanilang team matapos nga po siya magtala dito agad ng thirty points, three rebounds, at six assists off the bench sa kanyang eleven out of twenty-two shooting sa loob ng thirty minutes niya na paglalaro. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay siya rin naman nga po mismo ang nagpatahimik sa isa sa mga superstar ngayon ng Toronto Raptors na nagngangalang Scottie Barnes, na ilang beses nga po silang niyabangan matapos itong magtala ng thirty-two points, fourteen rebounds at seven assists. Pero sa kabila nga po ng pagkakapanalo dito ng Utah Jazz, ay nananatili pa rin nga po sila ngayon sa ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na twelve wins at eighteen losses. Kaya kailangan na kailangan nga po ni Jordan Clarkson at ang buong Utah Jazz na magdoble kayod sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nga po nilang manalo at makaangat sa standings ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na po agad advantage ang Los Angeles Lakers sa kanilang Christmas game special kontra sa Boston Celtics. Matapos nga po na manalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang huling game noong nakaraang araw laban sa O K C Thunder, ay tuluyan na nga pong natapos ang kanilang mahaba-habang three game road trip. Kaya dahil nga po dyan ay babalik na nga po sila sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas sa isang Christmas game special ang kanilang karibal na Boston Celtics. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sa Los Angeles nga po gaganapin ang kanilang magiging bakbakan, kaya magkakaroon nga po ang Lakers ng home court advantage sa kanilang magiging laro na maaari nga po nilang gamitin para maagang makalamang sa kanilang laban. Bukod rin nga po dyan ay malaki rin naman nga po ang daladalang momentum ng kanilang pinakabagong starting lineup sa pangunguna ng kanilang bagong point guard na si LeBron James. Kaya malaki nga po ang posibilidad na makasabay pa ang Los Angeles Lakers sa number one team ngayon sa N B A na Boston Celtics sa kanilang magiging Christmas game bukas ng alas sais ng umaga.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.